Hi guys! For today's video, magluluto tayo ng cornbeef with repolyo. Magpainit muna ng kawali. Kapag mainit na yung kawali, maglagay tayo ng oil. Kapag mainit na yung oil, maggisa na tayo ng bawang at ng sibuyas. Isotay lang natin ang mga ito. And then, pati sunod na natin yung cornbeef. Ang ginamit ko nga pala dito guys ay Purefoods cornbeef. Yan, saute lang natin hanggang sa maluto. At isunod na natin yung repolyo. Hiniwa-hiwa ko nga pala yan ang maliliit guys. Yan, haluin lang natin ulit. At mag-a-add tayo ng pampalasa katulad ng pamintang durog, pag konting patis. Yan, haluin natin muli. At nilagyan ko nga pala yan ng sesame oil. At nilagyan ko yan ng isang basong lawasa. At haluin muli. At takpan muna natin mga ten minutes. Bati na tayo ng itlog. Dalawang itlog na pala yan guys. Lagyan ng konting asin at halu-haluin. After ten minutes, jarang voila! Lagyan na natin ng itlog. At halu-haluin natin gamit ang chopsticks. And guys, sobrang sarap. Budget meal talaga, mura lang. Magagastos mo. Kaya takpan muli, wait for five minutes. And jaran, tapos na. At lalagyan muna natin yan ng roasted green laver. Yan, para bongga.
Tapos na ang ating pagluluto. See you on next video, guys. Bye!